Hello, good morning. This is Abner Ablazo ng Biri, Northern Samar. Sa lahat po ng aking mga taga-subaybay, Luzon, Visayas at Mindanao. Maraming maraming salamat po na tayo ay nagkaroon ng pagkakataon para makapag-share sa inyo patungkol po sa aking pong pagbibinta ng sisiw. Ayan po. Sa umagang ito kasi, ako ay magsiship ng mga sisiw. Ayan po. Ayan. So, ilalagay natin dito sa box na to para mai-deliver na po. So, bilangin natin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11, 12. Ayan po. So, meron akong 12 sisiw na ibinigay doon sa aking sure buyer. Yung bibili niya is 10 lang. At dito sa kabila ay ano, 20. Ayan, medyo dito sa kabila, medyo malalaki na dito eh. Ayan po. Ayan po. Sa kabila medyo malalaki na. Kaya ayan po. Ewan ko lang dito kung ayan. Ayan po. So again, magandang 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 umaga po sa lahat. Yung aking pong pagbibideo ay nais ko lamang po na ibahagi sa inyo ang aking pag-aalaga ng manok at pagbibinta ng manok at pagpipisa ng itlog. Nang sa ganun ay marami pa tayong mga kababayang Pilipino na di na kailangan na Ano, kung mahilig ka lang mag-alaga ng manok, magkakaroon po tayo ng pagkakataon na kumita naman ng pera sa pamamagitan po ng pag-aalaga ng manok. Ayan po. Ayan. So, nilagyan ko lang po ng mga butas nang sa ganun ay hindi po sila mahirapan sa pag meron pong magandang ventilation. Ayan, lalakihan ko pa po yan. Kasi malayo pa po yung kanilang ano, destination sa Pambujan, Northern Samar. So, meron po kaming joint fellowship doon. So, itatry ko na lang na dalhin para makalibre po sa shipping fee. Ayan po. So, dalawang karton po ito. Magmumotor lamang kami papunta doon at maibigay na po sa aking sure buyer. Ayan po. So, again, magandang umaga po sa inyong lahat. Kung bago ka pa lang sa channel ko na napadpad, iniimbitahan kita na mag-subscribe para lagi kang updated sa mga kaalaman, video na gagawin ko. Shout out kay Julius Loyogoy, kay Jory Boy Colion, kay John Dumaluan, Gerald Prieres, Padi Jerry Kias, at of course, yung aking masugid na taga-subaybay sa aking YouTube channel, si Sir Rene Mortalia. Shout out po sa inyong lahat. Again, God bless po sa lahat ng aking manonood. Sana nasa mabuti po tayong kalagayan. God bless to all.